Samtang mga ginikanan ni Christine Lee Silawan, gikatahong nagdumili pagpirma og affidavit aron mapasaka ang kaso batok nining bag-ong suspetsado nga si Renato Lienes, usa sa mga hinungdan na sa pagkalangan sa pagpasaka sa buong kaso. Atong mahinabi karon live diri sa atong studio ang atong uh, multi-awarded correspondent nga nag-follow up ining maong kaso, si Luan Mirondina. May maayong hapon.
Maayong hapon, Super Bob. Actually, uh, matod sa kapulisan, no, kum, halos kompleto na ang tanang mga ebidensya ug mga dokumento nga ilang giandam alang sa pagpasaka sa maong kaso, apan lagi ang usa sa nakapalangan kining signature sa mga ginikanan ni Christine Lee Silawan.
Mm. As complainant, unsa may rason sa mga ginikanan?
As complainant. Duha ka rason ang ilang gitumbok. Una, gusto nila nga malambigit sa kaso ang katong iyahang boyfriend nga karon labing-walo anyos na.
Okay.
And then ang pulis walay makita nga connection nganong ilang ilambigit. Ang ikaduhang reason is gusto niya nga maapil usab sa kaso nga na-rape gyud ang iyahang anak, which sa katong re- reenactment wala man na-rape.
Mm.
Ang ug, ug sa autopsy sad sa P N P wa ma-rape, katurang sa P A O nga niingon nga na-rape.
Sa P N P. Mm.
So atong tan-awon kini karon, Bob, ang ako ang report.
Usa ka case conference ang gipahigayon ganihang buntag sa Lapu-Lapu City Police Office aron sa pag-assess ug pag-consolidate sa mga ebidensya ug dokumento nga nahipo sa kapulisan alang sa pagpasaka og kaso batok sa suspitsadong si Renato Lienes alias Renren. Mitambong sa case conference ang kadagkuan sa Police Regional Office seven, Lapu-Lapu City Police, C I D G seven ug Public Attorney's Office. Apan way representante sa N B I seven ang mitambong. Sa nakalabay mga case conference, subay sa pagkasikop kang Renren Lienes, aduna may coordination ang kapulisan ug N B I seven. Gibutyag ni P R O seven Director Police Brigadier General Debold Sinas nga usa sa nakapalangan sa pagpasaka og kaso ang pagdumili sa mga ginikanan ni Christine Lee Silawan sa pagpirma sa affidavit.
Kay dag na siya gi-request na di namo gyud ma makuan na idea. So for example, uh, gusto niya iuban sa kaso si katong boyfriend. We could not kasi wala gyud dito, wala man may ebidensya dito.
Laing rason nga nagdumili ang mga ginikanan sa biktima sa pagpirma sa affidavit mao nga dili sila kumbinsido nga wa ma-rape ang biktima. Base sa re-autopsy nga gihimo sa Public Attorney's Office, nasuta nga na-rape si Christine Lee. Apan ang suspitsadong si Renren mibutyag nga wa siya makadayon paghilabot sa dalagita kay namatay kini sa mga samad dinunggaban nga mitukma usab sa gihimong autopsy sa Medical Legal Officer sa Police Provincial Crime Lab.
So but we agreed with the P A O to have a separate filing of attempted rape. There's an essential elements for attempted rape sa kuan namo. So we have to convince her. Ang papa, amo na napakita tong ebidensya, Na-convince na gyud siya.
Kagahapon, atol sa pagda sa suspitsado ngadto sa P R O seven aron ipresentar sa mga sakop sa media lakip ang mga ginikanan ni Christine Lee Silawan sa giimbitar sa kapulisan, apan ang mga ginikanan sa biktima nagdumili pagluwat og pamahayag. Gawas sa iyaan sa biktima nga mipadayag og kalibog. Bisan atol sa press con kagahapon, wa moluwat og pamahayag ang mga ginikanan sa biktima.
Kung mupirma ang papa og affidavit of complaint, bisag wala na tong mama, okay lang gyapon sa mua. Kay murag na siya ilain na motibo na gusto ipauban na dili namo kaya gyud.
Well, uh, uh, based ani may mura og kumbinsido ang uh, inahan, labi pang inahan ni Christine, nga murag ang first suspect mao gyud naghimo uh, sa maong krimen.
Mm. Murag ingon ana ang uh, iyahang pagtuo ba because no katong pag-present pa lang sa kini ikaduharong suspect, ang iyang <laughs> naong oh murag murag nayamid nga murag wala siya gana, di siya ganahan mo comment.
Mm. Murag nang murag nang yamid, murag oh. Mm. Aha.
Oh, ang katong iyaan amo tong na-interview, niingon siya nga naglibog na kuno sila nganong duha na ang suspect.
Yeah.
So murag gito siya nitingog, ang both ang parents wala gyud naningog.
Mm. I think mas maayo sa ning gibaruga ni sa P N P, no? Kay mo bitaw ako na interview mang inahan gahapon ni atong first suspect may ato lang na yung first and second suspect.
Mm. Oo.
Uh, ay ko nga ay lang kumpiyansa ni kay basin og uh, uh, along the way idawit, idamay ang imong uh, anak, no?
Mm. Anak.
Kay you know, di man ta makahibaw ani og duna bay mga maniobra within the investigating agencies aron lang gyud malink kay ang usa sa maka naglibog sa ani karon, maybe I don't know og makatuog baka maghayang si Fiscal Saragosa o kinsay iyang kining moabot na ni sa iyang opisina o kinsay iyang irekomendar for filing, di ba?
Mhm. Mm. Oo. Oo. Kana iya ginarong gitimbang-timbang og maayo, especially sab nga ang N B I ni insist nga mao gyud ni ang ilahang suspect.
Yeah.
So ang P N P ug N B I pareho silang gibarugan nila ang ilahang mga suspect.
Oh. Mm. And uh, not to mention the the presidential intervention niya itong first uh, first uh, suspect may, di ba?
Mm. Kana tinuod. Oo.
Uh, no less than the president mo na miingon nga ang order magani was to re-arrest, di ba?
Yes. Mm.
May lagi nagdaghangyo.
Oh, mo ganito, uh, prior to this kining pagka-arrest ron sa kining suspect, amo na nang gipangutana si Fiscal. Fiscal, what if lain-lain?
Yeah, yeah.
Siya, unsaon man ni Fiscal, siya ako lang ning timbang-timbangon ang mga ebidensya.
Mm.
I think nag-monitor man siya karon sa uh, conference ug sa tanan ang mga ebidensya aron iya gyud matimbang-timbang ug kinsa gyud ang suspect niining maong krimen.
Yeah, yeah. Di, I, I'm not a lawyer, but uh, he cannot file these uh, cases kining duha.
Mm.
Kay lahi-lahi man eh.
Mm. Naa gyud usa ni nga <laughs> kay wa mo jud connection, oo.
Uh, naa usa ma-drop ani, anagi usa mo mo prosper bali ngadto sa piskalya, ngadto sa korte na.
Mm. Mm. Oo.
Oh. Namo na kuya og naay mo twist ani nga mudamay atong first suspect nga bisan og gi-clear na.
Kana mo'y bantayanan gyud.
Oh. Ang next question ani nato may uh, do murag advanced thinking na sa ning ato.
Mm.
Ug mo sustainer ba ni si Lienes sa iyang earlier uh, admission, confession, nga siya gyud up to pagpaari na unya niya, di ba?
Statements. Oo. Oo. Uh, first day, second day hangtod karon, consistent ang iyang mga tubag.
Mm. Mm.
Among gibalik-balik siya pangutana, the same ang iyang tubag. So hopefully kay next week para ba ni ma-file ang case, either Monday or Tuesday, atong tan-awon og di ba ni siya mobakwi.
Mm. Mm. Well, uh, usa may laing ebidensya may nga napresentar sa uh, pulis nining uh, although miangko na gini siya, no, at face value as of this time atong dawaton ang iyang admission, pero kinahanglan pa man ato sa korte nga duna pa gyud mga ebidensya presenter na to convince the court nga makonbikto ni siya uh, bisan ining iyang nunot ining iyang pag-angkon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Naa sila'y copy sa C C T V footage. Ang katong sa N B I kuno, matod sa mga pulis, mubo ra kuno tong C C portion nga which is murag layo siya tan-awon.
Portion na to. Okay.
So kung tan-awon nimo, murag katong niwang nga batan-on.
Mm, mm.
But they have kuno a C C T V footage nga closer, maklaro-klaro gyud kuno nga ang mayong-mayong ug magtalikod katong kining ikaduha karon nga suspect.
Okay.
And then other evidences nila, gunting, ang katong cellphone, na-recover nila ang gunting, and then ang sapatos ug ang t-shirt ug ang katong shorts kay wala pa man kuno niya malabhi.
Na-recover na yung gunting. Mm.
Because at that time kuno sa pagkahitabo, naratol siya, duol siya sa iyang first live-in partner niya, nakalalis man to niya, gidudahan siya, ni duol sad siya sa iyang live-in partner kay adto ta siya mutago, wala pud sila nag-ayo. So wa gyud kuno siya makahipo sa iyang mga ebidensya, malabhan or maunsa mutong naa pa kuno. So kana mo ilang ipaubos sa D N A test.
Okay, may uh, murag na ko uh, information, I don't know nakuha ba sa nimo ni nga I, ang term, I don't know termino, murag mm-hmm.
Mm-mm.
gitraidoran siya ng iyang live-in partner kay murag unsa man duna kunoy posible nga upasaka sa kini og kaso kay kining maong live-in partner dunay anak sa earlier relationship nga gibinu, binuangan na ning uh, maong suspitsado karon.
Actually, um, mga hearsay atong nadunggan ana, Bob, no, gikan sa mga silingan.
Okay.
Kana lagi mo'y atong buot ipa-confirm unta sa mga otoridad, pero murag nakakuha tag clue because according sa kadagkuan sa P R O seven, naa sila i-file nga separate case against sa suspect nga ang complainant kining iyahang live-in partner.
Mm-hmm. May thank you so much sa, sa follow-up, mga kapuso.